Guys, nagluto tayo ng sunny side up. Ayan. Ang ganda ng ano niya. Ayan, maganda yung syempre yung kawali natin na flat para at least mas okay. So, lagyan natin ngayon ng paminta. Akin na yung paminta na.
Pumunta ko lang yung paminta.
Ayan.
Kamatis. Paminta, where are you?
Eh, doon nakalagay sa may ano.
May kape?
Yan o, yan o. Ayan, sunny side up. Ang sarap guys.
Oh.
Ay, hawak mo to.
Baka tumutulo pa.
<laughs> Hindi yan. So, lalagyan natin ng kunting paminta sa taas para mas masarap syempre. Yan na siya. Yummy. Lagyan mo na yun ng ano so? Ng asin.
Oo.
So, ayan na yung ating sunny side up. So, ayan, napapansin nyo, ayan, non-stick po siya, mga guys, ayan. Pansin nyo, hindi siya dumidikit sa kawali natin. Kasi yung ating kawali ay non-stick. So, ayan. Maya-maya lang ay ikot-ikot lang natin. So, napakaganda ng ating flat na kawali. So, ayan. Diba? Hindi ka na mahirapan dito guys maghugas kasi ano naman siya, since na non-stick siya, eh, punas na lang, kumbaga. Ayan, diba? 5 eggs yan. Ayan, sarap.